Wala nang mas tatamis pa kung ang sariling ani ay mula rin sa sariling lupa. Yan po ang kwento ng isang anak ng benepisyaryo ng DAR sa Masbate. Nalubos po ang pasalamat sa programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Natanggap na kasi niya ang titulo ng lupa na dating pangarap lang ng kanyang yumaong ina. Panoorin po ang kanyang kwento sa ang Pangulo at ang Magsasaka. Tunay nga ang kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Ganito mismo mailalarawan ang buhay ng isang benepisyaryong magsasaka. Tangan-tangan ang istoryang kakalabit sa inyong mga puso. Alamin natin ang kwento ng isang magsasaka na mistulang nagpula ng isang pinhi na titlikan ng talisay na hangarin hanggang sa yumabong at namunga. Ngunit paano na lamang kung humantong sa isang sitwasyon na ang nagtanim ay mistulang maging gaya na lamang ng isang puno o halaman na malalanta na lang ng tuluyan at lilisan. Yung sir, yung sakit ni mama. Tapos nakakuanan siya ng tubig. Magkaganun pa man sa kanyang pagsasakripisyo, hindi maisasantapin na lamang na mayroong maiiwang bunga na aanihin na mga nangulilang pamilya. Malaking pasasalamat po namin. Ang aming pamilya kay President Mungo Marcos at sa kay Secretary Conrado M. Estrella III dahil po sa i-award nila na e-title para kay Mama kahit wala na po siya. Sa ngayon, kasi ko, kasi lala si Mama, yung talagang lahat ng pinaghirapan ni Mama para kami ay yung umani. Ito ang kwento ng namayapang magsasakang benepisyaryo na si Gloria Cueva at ito ang binhi ng pag-asa.